Oh! <laughs> Hello guys! Nandito naman kami, kami lang dalawa, wala ya papa. Malapit na ako magtrabaho or mak- kung sana makapasok ako ng trabaho. Baka daw katapusan, malalaman daw ang resulta, resulta. Iiwan ko to dito sa papa. Pakabait ka. Kasi ano, malakas na siya magdidi. Tapos kailangan baya, bayad kami sa utang. Tulungan kami ng papa niya. <gasps> Hello guys. Kasi ganap ako ng trabaho. Bahay, sa bahay. Mas okay yung magtatrabaho kontra yung nakatambay lang. Sige ba? Say hi! Say hi! Ay! Tiga, one, two, three! <laughs> Hi! Iiwan ko na, iiwan ko sa papa. Kaso may trabaho yung papa niya. Marunong naman siya maglakad. Kaso parang di talaga maiwasan mag-alala. Siyempre, maliit pa eh. Kami nga, nine kami magkapatid, guys. Pero hindi kami iniwan ng mama ko. <laughs> Eh, sorry, sorry. <laughs> Sana, kung sakali makapasok ako, ibig sabihin, ano, sila lang dito dalawa. Bye-bye.